Sige, ready.
Hello mga kasamplakoy, aniya tayo ngayon dito kasi New Year, meron tayong ipamimigay.
Na, tag 100.
Kasi may isang magandang dilag na nagbigay din na para pamigay sa mga batang magagaling sumayaw.
Tag 100 ah, baon na nila sa school. Tag 100, baon na nila sa school yan.
Kaya aniya tayo ngayon dito. Susulayan na natin. Pipilian natin kung sino ang magaling talaga ang sumayaw sa ilaha dyan. Okay. Music! You know, you know, yun, yun, you know, you know. Oh, dahil New Year ngayon. Oh, yun. Up.
Si Bunso.
Up, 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 up. Pause, pause, pause. Okay. Ngayon, may napipili ako. Oh, humawa ang iba, pabilin si Dakog Bunal dyan. Dakog Bunal. Umisbog ka doon. Umisbog. Umisbog ka doon. Eh, dito, doon, doon, doon.
Wala mo kong lighter.
Ayan, ikaw ang matitira dahil napili kita na medyo magaling sumayaw. Sige. Solo, solo, solo. Sige.
Oo lang ta.
Music!
May usa kang gatos siya, ha? May...
You know?
<laughs>
Oh, oh.
Oh.
Ah, ah. Ah, grabe. Ah.
Tan
Ah.
mamang.
<laughs> Go daw, Bunal. Ah. Oh, oh. Oh, pause, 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 pause. Dahil dyan, dahil magaling kang kumimbot at sumayaw, ani ay premium mo. Dawatin mo, 100.
100. Oh, sige.
Okay. Oh, lumingkod, lumingkod, lumingkod dyan sa kilid lang muna.
Ngayon, ang sunod na naman lumingkod sa imong kalimutaw.
<laughs> Tapos, ngayon, dito, tapo kayo balik dyan.
O ngayon, sunod na naman. Etong tatlo.
Oh, tumapo kayo dyan.
O, sige, sige, sige.
Okay, dahil pipilian ko kayo. Okay, music, maestra.
Maestra.
Hop, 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 hop. Pause, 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 pause. Dahil may napili ako, ang laki ng bumikangkang dyan.
Oh.
Ikaw, ang napili ko. Dahil malaki ang laki ng bikangkang mo dyan. Yan, solo, solo, solo. Oh, okay, okay.
Solo, solo.
Music, maestra.
Dako deg kangkang di ay.
Oh, malaking bikangkang. Oh. <laughs> Ah. Yan.
Oh, fight.
Oh. Ah, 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 ah. <laughs> Ah.
Oh, 100 na din.
Ah.
100.
Bikangkang.
Okay, okay. Up, pause, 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 pause.
100.
Oh, pause na, pause.
Dahil magaling kang kumimbot, may matatanggap kang 100.
Oh. Ah. Balon sa school na.
Okay. Oh.
Gasto na.
Tumapok kayo yan, tumapok, tumapok kayo dyan, tumapok, tumapok kayo.
Oh, kanang napod. Ang uban.
Sino ang gustong tumapok dyan?
Oh.
Oh, ano yan? Sige, sige.
Music.
Wala.
Sige.
Music. Music, maestra.
Apura na sila ha, para may balon sila sa school.
Ah, sa magaling lang ano, magaling lang sumayaw. Up, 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 pause, pause. May nakita ko agad. Ang bilis. Yan, ang malaki. <laughs>
Oh, sige, sige, ang malaki.
Ah, so, ano.
Ate! Sige, ate, ayusin mo. Ayusin mo, te. Ayusin mo.
Music, maestra.
Solo, solo, solo na, solo, solo.
Ayusin mo, te. Ayusin mo. Hey! Ang saya namin. Oh, galing. Ayusin mo, te.
Yan, oh.
Yan o.
Oh, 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 oh.
Oh, yan o.
Up, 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 music, up.
Oh, gwapo ka
Patingin ako, ang galing ni ate, no?
Dahil napakagaling mo, ito ang matatanggap mo.
Oh. Oh!
Okay. Ayan. Oh.
Oh, isa pa.
Oh, sige, sige.
Sige, dance pa.
Oh, dyan. Yeah.
Oh, tulo na lang.
Yeah. Tulon, tulon lang.
Talo, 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 talo.
1, 2, 3.
Talo, talo.
Love mo si ate.
Okay.
Music,
Ha?
May cameraman at saka
maestra.
Ate mo rin yan.
may ano, musician.
Love mo si ate.
Yan.
Ikaw talaga. Ikaw may cameraman di eh, diya. Kinsa may maayo diya kuno sa ilang tulo.
Manalo, naro.
Up, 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 up.
May nakita ka na.
Up.
May nakita na dan.
Dia, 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 gilid.
Okay.
Dia, sa gilid. Kay dili na ako makikita eh.
Oh, di ka.
Dia, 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 dili makikita eh.
Oh, sige. <laughs> Oh, sige. Oh, sige, sige, sige.
May natatabunan eh.
May matatabunan.
Ah, dito ang isa, dito.
Mahal si ate ha.
Oh. Okay, diyan.
Ikaw ramdam ka ate nga dili ni siya mahal.
Music maestra.
Luoy kay si ate. Si Daniel. Lami pud mo sayaw si Daniel oh. Agoy, agoy. Agoy, kalami mo sayaw ni kuya. Agoy, Ginoo. Agoy, Ginoo. <laughs> Balo na na nila sa school.
Up, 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 up.
Oh, ma-stop na, stop na.
May nakikita kong magaling. Ayun. Yan, yan, yan. Yan si Daniela. Yan.
Daniela.
Sige.
Sige.
Sige, pasayawa sa siya.
Oh. Parang ano eh, para siyang nilalandak eh. Ayan, dinadanlak.
Sige, sige. Posta. Oh, sige, play na ate.
<laughs> Dahil, oh, sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw.
Galing.
Ayun lang.
Bahay kami.
<laughs>
Ah!
Ang kurog naman ng kamot ko eh. Up, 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 pause, pause, up, up.
Stop.
Dahil napakaganda mong sumayaw.
Napakagaling.
Oh, napakagaling. Sorry, nagkakamali. Ano ay matatanggap mo? Magkano to? Okay. Okay. Padaplin ka muna, padaplin ka muna.
Ah.
Ah, 500.
500.
Oh, dahil,
Ang laki naman.
ayan. Oh, music maestra.
Oh, sayaw, sayaw.
Music maestra.
Kahit ka lang taga-talaga to.
Dalawa lang.
Sayaw.
O si ate.
Dito, dito, dito. Dito.
Ate!
Sayaw ba? Sayaw. Sayaw na to.
Dito ba?
Eh,
Eh, dito ba?
Oh.
O, dali. Ah. Teka. Dito ba?
Wala kang
Sige. Oh. Oh.
Sayaw. Ayaw, ayaw. <laughs>
Okay. Up, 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 up. Boss, boss. Dahil maganda kang, ang galing mong sumayaw. Ano yan? Dito ka. Dito ka, dito. Dito.
Oh, dito, dito, dito.
Diyan, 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 diyan. Solo, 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 solo.
Ah, solo, solo.
Oh, solo, solo. Solo na yun.
Solo lang, solo.
Sige, music.
Ana.
Play. Oh, up, boss, boss. Dahil napakagaling niyang sumayaw, ano yan matatanggap niya? Oh, dito. Dawatin mo to. Dito, dito, dito. Dawatin mo to. Dawatin mo to. Diyan. May matatanggap ka sa akin, oh.
tag
Ah.
Up, up.
100 kayo.
Ikaw, ikaw.
Oh, ate.
Di, ikaw lang natitira.
Ah, ikaw na po, ikaw.
100.
Ikaw lang nahahabilin.
Oh.
Sige na.
O, ikaw lang nag-isa.
Sige. Sige, sige. Sige. Up. Eh. Oh, oh.
Ah. Na.
Hindi lang, senior dancer pa.
Tiil po, tiil.
Lalay, lalay pa.
Up, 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 up. Music, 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 music. Dahil napakagaling mo sumayaw, ani ay matatanggap mong 500. Dito, dito, dito. Okay. Ah. Dito, dito. Sayaw, sayaw. Sayaw.
Lalay po, lalay.
Music.
Sayaw mo na. Sayaw mo na. Sayaw na.
<laughs>
Sayaw. Ah, wala.
<laughs> Oh, dahil Dahil napakagaling mong Dahil napakatamad mong sumayaw, ani ay matatanggap mo 500.
May lagulay. Sayaw.
Okay, oh, dawatin mo.
Sige.
Okay.
May lagulay.
At dyan nagtatapos ang ating mga kaligawan dito. Kasi New Year ngayon, dyan nagtatapos. Mga kasaplakoy, hanggang sa susunod na mga video na naman ang makikita nyo.
Ah.
Bye-bye.
Kanta daw.